Ang ganda nito. Oh. Kokoy, oh. Magtil natin, boss. Ayan, ah. Yan po yung parisan, mga kapatid. Oh. one hundred each. Ano? Ito mga Lutino of one six na lang.
Mababa to multi.
No. Opo, ang papel, ha, boss?
Out natin, line.
Magkano?
Ako B one, ano pareha.
Hmm. Kapatid, kay Boss Khalid. Ayan, ang ganda, oh. Lutino Opaline.
Isang libo pare.
Yun, magkano? Ang gaganda nito. Sulit parisan. Ayan, magandang umaga po mga kapatid. Kumusta po kayo? Welcome po sa Kuya Jom's T V. Ah, for today's video natin mga kapatid, mag-update lang po tayo dito sa mga ibunan dito sa Bocaue Pet, Pet Market. Ah, doon lang muna tayo mga kapatid sa mga budget meal po. Ayan, bago po tayo mag-umpisa, baka pwede makahingi ng like and share at subscribe po. Ah, siya nga pala, maraming salamat po sa mga bagong subscriber at sa mga sumusuporta po sa aking vlog. Ah, maraming salamat po mga kapatid. Tara, samahan niyo ako mga kapatid. Ayan po mga kapatid, dito tayo kay Boss Kokoy. Ayan si Boss Kokoy, oh. Ito yung paninda niya, lahi dun sa kanyang ibunan. Boss Kokoy, good morning!
Wala pa akong benta niya,
Ayan, mukhang may hangover pa si Boss Kokoy. Ang ganda ng ano niya, oh, mga Lutino. Boss Kokoy, magkano to? Ayan, oh, mga Lutino ni Boss Kokoy, ang lilinis, ang kikinis. Busy lang si Boss Kokoy, oh. Magkano? Ang ganda ng mga Lutino ni Boss Kokoy. Magkano yan?
Valentino, four hundred na lang niya, five hundred ka.
five hundred ang isa, ayan, ha. Ang ganda nito, oh. Pero pang ano, yellow ball sopa si Boss Kokoy, oh. Magkano ito, boss?
Ito, isang libo na lang.
isang libo na lang. Ganda nito mga kapatid, oh.
Pulang-pula, no?
Pulang-pula ang ulo. Mga kakatil natin, boss.
one five, one five, pare.
one five para sa mga kapatid, ha. Ayan, ha. Ayan, one five dito mga kapatid, ha.
Abso na dilaw.
Saka to.
Abso na dilaw, wala ka.
Ayan, ha.
Hindi, ito kasi lang mo, lasa mo, yung ano.
Oh, tangina, mahal-mahal eh.
Pare, sige.
Napapamura ang boss, ha. Boss, dito sa mga Lutino tayo, ganun din.
one three, one three.
one three one three dito mga kapatid, ha. Ayan, ha. Ay, dito mga kapatid, ha, one three. Ito, ganun din, ha. Eh, Boss Kokoy. Ayan. Boss, lagay ko na lang F B mo. Salamat. Ayan mga kapatid, kay Boss Kokoy, tawagan nyo lang si Boss Kokoy kung may nagustuhan kayo rito sa mga ibon ni Boss Kokoy. Ayan, ha. Ito, ang ganda nito mga kapatid, oh. Nilinis niya mga kapatid, ha. Ayan.
Okay. Boss, good morning. Tayo Role, good morning. Good morning. Boss, aliw na natin, boss. Ah, ito na.
Ito, mga normal natin, oh.
Magkano sa mga normal?
two fifty.
two fifty ang isa. Ayan mga kapatid kay Boss Joel. Oh, screenshot nyo na lang po. Ayan. Oh.
Pati dito.
Dito, ganun din dito, boss.
Oh, ito six hundred.
six hundred parisan. Dito naman.
Palay. two fifty rin.
Bali five hundred parisan, ano, okay. Next natin, boss.
Ito muna.
Alin dito?
Gold yan.
Oh, ang daming gold dyan ni Boss Joel po mga kapatid, oh. Ayan, oh.
Tatlong libo pare.
Tatlong libo parisan dito mga kapatid, oh.
Ito society natin.
Magkano sa society natin, boss?
five hundred lang.
five hundred parisan po mga kapatid sa society.
Tapos ito mga zebra.
Sa Zebra Finches, magkano?
five hundred. Ay, hindi, six hundred po.
five hundred.
Ito.
Ah, six hundred, ayan, ah. Ah, tutukan natin. Teka lang mga kapatid, ha. Tingnan natin. Sorry, boss, sorry. Ayan po, oh. Yan po yung Zebra Finches ni Boss Joel. six hundred parisan. Ayan. Sa gold dyan naman po.
Tatlong libo.
Tatlong libo parisan mga kapatid, ha, sa gold dyan ni Boss Joel. Ayan. Tapos dito sa society, balikan natin.
five hundred.
five hundred. Ayan mga kapatid, oh.
Pare lang, pare.
Next natin, boss.
Ito, kakatail.
Kakatel, magkano?
Ito, pares-pares na yan.
Unahin natin dito. Dito, magkano parisan dito, boss?
Ayan, Emerald, two five.
two five sa two five Emerald. O dito naman sa ano,
Meron.
sa mga palo, boss, magkano?
Wala eh. Rimino Opa Project eh.
Teka lang mga kapatid, medyo busy yung mga boss natin.
One.
Hindi lang natin alam kung magkano rito sa mga presyo ng palo.
Rimino. Saka ano, barbecue. Lutino.
Magkano sa palo, boss?
Dalawang libo.
Dalawang libo sa Lutino per.
Dalawang libo din.
Dito.
Yan, pares yung albino sa kayang white face na yan.
Ito. Uh, magkano?
one eight lang yan.
one eight lang daw po mga kapatid. Next natin dito, boss.
Dito wala pang pares dito.
Magkano ang isa?
one eight pag pares, babae lalaki.
Ah, babae, lalaki, one eight. Okay. Next natin, boss Joel.
Parakit.
Parakit, magkano? Ito, napakarami ng parakit ni Boss Joel.
four hundred.
Ayan mga kapatid, oh. four hundred parisan. two hundred each. Ayan, oh. Dito sa medyo bata pa, ganun din.
Same lang yan.
Same lang sa presyo.
Ito mga mga paid palo saka opa paid.
Dito naman mga magkano sa pel palo?
Paid palo na normal eight hundred pa.
eight hundred sa mga Opa Pel, boss.
one five na lang.
one five na lang daw mga kapatid. Okay, screenshot nyo na lang po mga kapatid, ha.
Ito opa paid.
Magkano sa Opa Pel? So,
Ito one six itong dalawang.
one six tong dalawa. Ito, ito naman, boss.
Dito, ano na lang to. Project ano to eh, Crimino pa.
Ah, uh, magkano?
one eight.
one eight na lang daw po mga kapatid, uh, Project Crimino Opa. Ito boss, sunod na natin to.
Ito, eight hundred.
eight hundred na lang boss.
Peso Classic.
Perso Classic, ganun din to.
Ito, dalawang libo na lang, wild type.
dalawang libo sa wild type. Ayan ha. Screenshot nyo na lang po mga kapatid. Tawagan si Boss Joel, lalagay natin yung number sa link at yung kanyang F B. Ayan, kung mayroon kayo magustuhan po mga kapatid ha.
one eight. Ito, Paris-Paris na to.
Dito naman. Boss, sa mga Lutino Opa, magkano?
four five.
Ha?
four five.
four five sa mga Lutino Opa ni Boss Joel. Ayan ha mga kapatid ha.
Negotiable pa naman yan. Paris-Paris na to.
Na-negotiable pa naman, okay. Ayan ha. Kinis sa mga ulo ng mga Lutino Opa ni Boss Joel. Ito sa mga Crimino.
Crimino, two two.
Crimino, tuto ha. Ayan ha.
Ito boss, oh, yung ano,
Dito naman boss, magkano sa Crimino saka sa Bar Blue?
one eight.
one eight. Project uh, Crimino Opa, no.
Crimino pa.
Ayan ha. Alin ang kak dyan boss?
Ito, split pa yan.
Ah, split Opa to. Ayan.
Oh, yan, Splitino.
Okay. Pag uh, lumabas ng hen, six, uh, six lang hen, opa, ano boss? Pag hindi nag-opa, kak, next natin boss. Ito, ay, sorry boss. Baba, boss, baba mo katabi ito boss. Dito boss, magkano? Sa yellow ball, saka sa Luti, ano ba to? Ah, yellow ball, saka Lutino, magkano?
Lutino. Ayan, bigay ko na lang yan, ano, isang libo.
san libo na lang daw to mga kapatid ha. Dito naman, Cremino normal, Adisino.
one two.
one to, ayan mga kapatid ha. Ang ganda nito. Oh. Boss, sunod natin to. Dito boss.
eight hundred dito, Pale Palo.
eight hundred sa Pelpalo.
Dito, seven hundred.
seven hundred mga kapatid ha. Budget meal. Balik mo na ito boss. Boss, dito.
one two.
one to.
Ano yan? Albino sa Lutino.
Albino, do, ano, double factor, ano, saka Lutino.
Lambot lalaki na to.
Dito naman boss. Ano magkano to? one to.
one two.
Dito.
isang libo.
san libo, okay. Next natin boss. Balik na lang natin. Ako yung manggugulo ulit. Boss, magka post down one five.
Post dan, one five.
Magka, dito naman. Sa
Ayan, oh. Ano to? Aqua B two.
B two.
Opa Pale Palo. Split dilute.
Magkano?
eight K na lang. Pas, post hen yan.
eight K na lang.
eight K.
Ang gender boss?
Possible hen.
Possible eh. Okay, boss. Dito sa Bio Perso, saka eight hundred.
Ito eight hundred. Ito one K.
one K, medyo magulang to mga kapatid ha.
Ready to breed na to eh.
Ready to breed. Ayan ha.
Kita mo naman sa site.
Okay. Boss, pasuyo ako boss. Manggugulo na tayo. Isa-isahin na natin. Ayan. Albino ba to?
Albino back to back.
Magkano sa albino back to back?
one two.
one to dito na boss.
Isang libo.
san libo.
Proven na to.
Probe na, okay.
Ayun. Eto na mga kapatid. Magkano sa Pablo Opa Dilute?
Pablo Opa, one six na lang yan.
one six dito, ganun din.
Yun lang ito, parehas lang.
Okay, mga kapatid, screenshot nyo na lang po.
Mga ano natin, handpick.
Ay, ampid. Ayan mga kapatid, sa mga ampid ni Boss Joel. Ayan, oh. Magkano rito, boss?
two fifty lang yan.
two fifty. Dito, ganun din.
Ang isa, oh, parehas lang.
Okay. Wala na, boss.
Wala na yun.
Boss, number.
zero nine six one, six seven zero, two one nine nine.
F B. Lagay ko na lang.
Joel Aviary.
Okay, boss. Salamat. Boss Makoy, good morning.
Hi, good morning po, Kuya Jom.
Good morning. Good morning po, good morning. Ayan mga kapatid, napakarami to kanina. Okay, no? Apat na pa, ah, dalawang piraso na lang. Boss, magkano dito?
Ang bentahan po niyan dito is mababa, dalawang daan. Ang isa.
Okay. Mm, ganda oh. Ang dami nito mga kapatid kanina. Ayan ah.
Medyo molting sila, kaya naiwan.
Kaya medyo ano, oo.
Next week lang yan, buo na uli yan.
Oo. Ang dami nito kanina. Boss, dito sa Alpha natin ng mga opaline.
Yan, one five po. Kuya Joms, one five pares.
one five ah. Okay.
Mga Lutino Alpswar.
Ang ganda rin ito oh.
Oo.
Ganon din, one five to boss, no?
Opo.
Grabe.
Ah, sige. Okay.
Ito mga kapatid, one five din to mga kapatid, no?
Opo. Zebra, oh, zebra pink.
Ang bilis na ubos eh.
Gray wing, Parblo gray wing, saka green gray wing.
Okay, magkano boss Makoy?
Yan, two thousand, pare.
two thousand lang daw dito mga kapatid, ha? Ang ganda ng mga gray wing, ha?
Mga split pail na yan, ha? Split pail.
Oh, project gray wing o papel, ha boss, no?
Yes. Oo.
Ito.
So, yan, mga gray wing din.
Ito rin to, oh. Gray wing din to, oh. Ang ganda nito mga kapatid, oh.
Split, ang mga lalaki nito, split opaline, split pail. Ang babae, split pail.
Mm. Mm. Magkano naman presyo? Ganun din, boss?
Ganun din, kuya.
Okay.
two thousand lang din.
Tawag-tawag lang po mga kapatid. Screenshot nyo na lang po. Tawagan si Boss Makoy. Lalagay natin yung number saka yung F B niya. Ayan. Grabe.
Yan.
Wala na. Nakita na ba to?
Oh, ito.
Ito.
Opaline, split ino hen.
Mm.
Isino, split opa, duck.
Okay. Magkano naman, boss?
Ah, uh, pwede na ako dyan kahit sa two thousand siguro.
one thousand na lang.
two thousand, may bawas pa, may bawas.
Ah, two thousand. So, <laughs> nabibingi na po mga kapatid, ha. Pasensya na. Ayan, ha. Ang ganda nito mga kapatid. Ang kinis. Ayan, oh.
Yan.
Kinis nito. Wala na, boss.
Ito pa.
Ito pa, ito pa. Gray wing din to mga boss, no?
Ah, uh, ano? Hindi ang gray wing, ah, uh, dilute.
Hindi, ah, oo nga pala, no, sorry.
Green, opaline dilute, split pail. Green, opaline, split opa, split pail.
Mm, magkano naman, boss?
Dilute. Ay, ito, siguro one five, pwede na yan.
one five na lang daw to mga kapatid, ha?
Oo.
Pangapana lang na to, ha?
Yes.
Project Cremino.
Yes.
Magkano naman dito, boss?
Opaline Violet, Hen Split Ino, saka uh, Cremino, Split Opa, two five.
Hmm. Intact na to. two five na to mga kapatid ha. Cremino Opaline project dito mga kapatid ha.
Yes.
Ang ganda naman. Okay na, boss?
Okay.
Number, boss?
Uh, zero nine three three, nine four eight, zero five nine nine.
Okay, salamat boss Makoy.
Pag di nyo ako makontak, si Kuya Joms, kontakin nyo.
Ayan. Okay, ayan. Sige mga kapatid. Salamat, boss. Boss P J, good morning.
Good morning, good morning.
Good morning, ayan. Ayun natin, boss. O, dito muna tayo. O, sige, dyan na.
So, meron tayo dito Alps one na Orange Wood Opaline.
Magkano naman, boss?
Ito out natin eight hundred pares.
eight hundred pares. Next natin, boss.
Crimino. Ito out ko rito eight hundred ang isa.
eight hundred na lang, boss. Saan ka pa mga kapatid ha? Kay Boss P J lang yan. Eto, yung mga aqua.
Ito Aqua B one Opaline.
Mm-hmm.
Ito out natin parehas Aqua B one Opaline. Out natin five thousand. Negotiable.
Negotiable five thousand mga kapatid ha. Negotiable pa yan kay Boss P J ha.
Aqua B one Opaline.
Aqua B one. Walang karga, yun lang.
Ah, ito possible dilute.
Okay.
Ito walang karga.
Okay. Ayan mga kapatid ha. Kay Boss P J lang to. Tawagan niyo si Boss P J ha.
Ito Aqua B two Opaline, possible pale faded cock.
Eto. Uh, magkano?
Ito out natin dito, ganun din, five K.
Mm-hmm. Sulit mga kapatid ha.
Negotiable pa rin.
Negotiable. Eto pa.
Ito rin, meron din tayong Aqua B two Opaline.
Oo.
Ganun din, five K. Ito naman, Aqua B one, split Ino, split O five cock.
Magkano naman dyan, boss?
Ito out ko na lang, three K.
three K. Saan ka pa mga kapatid ha? Eto, merong napakaganda. Eto.
Ito Aqua B two, Aqua B one Opaline.
Eto, eto.
Possible dan palo, parehas.
Magkano naman price niya, boss?
Ito out natin, ah, five K din.
five K. Grabe. Ito, huwag mo na angatin, boss. Dito, boss, magkano?
Ito ba, meron pang isang Aqua.
Ah, meron pa pala. Sorry, sorry. Dito, boss.
Ito, Aqua B, Aqua, ah, split Ino, split O five cock din.
Magkano?
Ito out natin, three thousand.
three thousand.
Ito possible cock na siya.
Mm-hmm. No, nawala na yata, boss, yung mga ino mo na aqua, ano? Ito, ito na lang ba?
Ayun, ayun. Oo. Bali yun, yung apat.
Mm. Ito, boss, magkano yan?
Yan, ganun din, three thousand ang isa.
three thousand ang isa.
Split, sure split Ino, split O five cock.
Mm.
Walang tapon na dyan. Kahit parisan ng Crimino Opaline niya, magpapalabas ng sex link na Aqua Opaline na rin.
Oo. Ayan, ano? Ayan.
Kahit magbabae.
Grabe.
Ito, boss. Pakita na natin to.
Yan yung mga blue dilute natin dyan, passive, uh, opaline, split pale palo.
Mm.
Yan, out natin, seven hundred ang isa.
seven hundred ang isa. Grabe, ang ganda. Ang kikinis po ito, no?
Oh, yung Misty natin, out natin, five hundred. B F Misty.
Ito, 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 ito.
Ito, ito, ito.
Yan, yan. Ano ang sekreto mo, boss? Ba't ang kinis niya? Hindi nagbabago, ah. No? Ito naman, boss.
Yan yung mga dilaw natin na Alps one, four hundred each.
four hundred lang. Okay.
four hundred.
Dito ganun, dito ganun din.
Oo, ganun din.
Dito, boss, sa mga green opa, three hundred ang isa.
Yan, three hundred.
Ito naman,
Yan, two hundred.
two hundred. Ito, medyo naantok.
Yan, two hundred din.
two hundred din.
Ito naman yung mga Lutino natin, five hundred ang isa. Sa mga yellow bull natin, seven hundred ang pares.
Mm-hmm. Dito naman, boss.
Yung mga gray wing natin, out natin, uh, pares, two thousand.
Mm-hmm. Ang ganda ng mga gray wing, mga kapatid, oh.
Yung blue Opa Dilute, split pale palo to.
Ah, ito, ito.
Yan, seven hundred din.
Wala na, boss. Number.
zero nine zero seven, six two three zero, three three nine.
Ayan po, mga kapatid, na, tawag na lang po kay Boss P J. Lalagay ko yung number saka yung F B. Kung meron kayo mga nagustuhan, nandito lang si Boss P J.
Thank you, thank you.
Ayan, mga Ay po mga kapatid, bali nandito tayo kay Boss Khalid. Ang daming bago, oh, mga kapatid. Oh. Ayan, oh. Pasadahan muna natin bago natin alamin yung mga presyo ng mga ibon ni Boss Khalid. Ayan mga kapatid, screenshot nyo na lang po bago tayo mag-umpisa mga kapatid. Ayan. Boss, ano yung unahin natin? Parakit.
Para, sige.
Ito mga kapatid, nagsisiksikan dito yung mga parakit ni Boss Khalid nung nakaraan. Ngayon, kunti na lang. Magkano paresan dito, boss?
five hundred na lang, pare.
five hundred na lang paresan dito mga kapatid, kay Boss Khalid. Ayan, oh. Screenshot nyo na lang po. Next natin, boss.
Ito, mga
O, ito, unahin muna natin ito. Di ba mabubuan?
sige.
Magkano ito sa parakit? Japan, anong tawag ito?
seven hundred, pare.
Magkano? Japanese yan. Japanese? Magkano?
eight hundred.
eight hundred. Ayan, ang ganda, oh. Next natin. Dito, boss.
Ay, eight hundred, pare.
eight hundred para sa mga kapatid. Ayan.
Hulog pa.
Muntik. Hulog na hulog talaga. Dito, boss, magkano parisan?
Isang libo lang yan, pare.
San libo lang pares dito, mga kapatid, ha?
Yellow Bulls.
Yellow balls. Ah, ayan, ha.
Grabe.
Dito, boss, magkano?
Diyan, one five yan, pare.
Ano bang I D? Albino saka green opa, magkano? one five parisan.
Dito.
one two pares.
one two pares, yellow, ah, white ball saka albino, ano. one two pares. Ayan, Lutino. Back to back, magkano rito?
one five pares.
one five paresan, ha. Albino saka Disido, boss, magkano paresan dito?
Ibayan na, Lucino. Dalawang libo lang pares.
Dalawang libo pares dito mga kapatid kay Boss Khalid. Ayan ha, manggugulo ulit tayo. Dito boss, dalawang libo ha, wild type.
Ayan, dalawang libo rin pares.
Ayan ha, mura na ang mga wild type ngayon boss. Diyan mo lang boss. Papasadahan natin to.
Sige.
Yan. Dito unahin natin to para may balik. Boss, Abayo back to back, Abayo Opa back to back, eight hundred.
eight hundred.
Dito naman sa Pablo, Ewing, ha?
eight hundred na lang din. eight hundred din.
eight hundred na lang to mga kapatid. Ayan ha.
Sige, eight hundred dito.
Magkano rito boss? Bayo perso?
Yan. eight hundred na lang din yan.
Ha?
Sige, eight hundred.
eight hundred dito sa isa, wala ano?
four hundred lang eh.
four hundred. Pakita na natin to mga kapatid, baka meron kayo magustuhan sa mga ibon ni Boss Khalid na ano, pangbenta ito. Back to back Bayo perso, magkano boss?
eight hundred lang din.
eight hundred, ganun din, eight hundred.
Hmm. Sige, eight hundred lang dito.
Ang daming pagpipilian, okay. Pakita na natin. Ito mga kapatid, puro eight hundred to mga Bayo perso na Ewing ha. Ayan. Kay Boss Khalid. Ito naman. Ganun din dito sa back to back Pardo, eight hundred dito sa Bayo, ayan ha.
eight hundred din.
eight hundred din ito mga kapatid. Ayan, dito.
eight hundred din yan.
Pagka mga Bayo perso, blue perso, nandito lang kay Boss Khalid mga kapatid ha. Ito naman, uh, mga green na nanopa, magkano rito boss?
eight hundred lang din.
eight hundred parisan. Okay. Ito.
Yan, isang libo na dyan pare.
isang libo dito sa mga back to back uh, Bayo, Opa, saka blue Opa, yan mga kapatid ha. Dito, pakita na itong white balls, magkano balls? Boss?
Dito, isang libo yan pare.
isang libo parisan. Ito naman boss,
Yan, eight hundred lang dyan.
eight hundred ha, sa white ball, isang libo mga kapatid ha. Ay, ay. Yan, baka matibag. Next natin boss, dito na tayo.
O, dyan.
Dito boss, sa ano, magkano rito?
Dalawang libo pare.
Dalawang libo. Ayan ha. Ah, yellow ball sopa, ano? Green Ewing, opa, magkano back to back?
one five pares.
one five parisan. Ayan mga kapatid ha. Oh. Dito naman boss, magkano?
Dalawang libo dyan pares.
Dalawang libo. Ayan.
Dito naman boss.
Yan.
Sa yellow balls, magkano?
Isang libo pares.
san libo pares dito sa ano mga kapatid ha. Ayan, nanutal na ako. Tawagan si Boss Khalid ha mga kapatid kung may nagustuhan kayo. Dito, back to back, albino.
one five pares.
Ayan.
one five. one five pares.
one five pares dito mga kapatid ha. Okay. Ito naman boss.
Isang libo yan pares.
san libo pares na mga kapatid. Ayan ha. Kay Boss Khalid lang to mga kapatid ha. Dito ganun din, san libo lang dito mga kapatid.
Isang libo lang din yan. Isang libo.
Ayan ha. Dito boss, magkano?
Isang libo lang din.
san libo lang din dito mga kapatid. Ayan. Balik natin. Ayan. Puro san libo rin to.
Oo, isang libo lang din yan.
Okay. Ayan mga kapatid, san libo rin. Ah, magkano sa Disino?
one five pare.
one five parisan. Dito.
Ano yan? five K pare.
Lutino, buksan natin. Lutino pa pa mga kapatid. Ayan o. one five, ah, magkano?
five K pare.
five K pares dito mga kapatid sa Lutino Opa ni Boss Khalid. Ayan o. Ang kinis. Oo. Ito, next natin.
Ayan. one five lang yan pare.
one five pares, yellow ball. Ah.
Available ba yan?
Hindi, Lutino to.
O pala yan eh.
Lutino Opaline to.
five K pala yan pare.
five K dito mga kapatid ha. Lutino Opaline ni Boss Khalid. Kasya ba? Ayan.
Hindi nakalak.
Okay na. Dito boss, magkano? Sa Lutino. Saka sa Disino.
one five pare.
one five pares na dito mga kapatid. Oh. Ayan. Ang ganda nito mga kapatid ha. Dito boss, magkano?
Isang libo pare.
san libo pares. Ganon din dito boss.
O, ganun din yan.
Ayan ha, san libo pares dito mga kapatid. Dito sa mga move. Ganon din.
Yan, isang libo lang din.
san libo. Ito, albino.
one five pare. Sabak ba yan?
Ah, back to back. one five pares dito mga kapatid.
one five pare.
Ito naman.
Isang libo lang pare.
san libo sa mga white balls. Ayan ha. Next natin boss.
Oo, pare. Ito dito.
Ito. Ha? Kaya mag, ano tayo dito mga kapatid. Eh, paayos muna boss. Dito boss, magkano?
Yan, isang libo lang yan pare.
san libo pares na sa Alswana Opaline. Ayan ha, ang ganda. Ang pula ng buntot mga kapatid ha. Lutino. Lutino to boss ano?
Hmm.
Lutino Opaline ha mga kapatid ha. Red eyes siya.
Abs one.
Na Alswan. Ito. Dilute green opa dilute magkano?
Dalawang libo pare.
Dalawang libo pares. Ayan ha.
Put in yan.
Lutino pa. Saan ka pa mga kapatid? Ayan ha. Ganda nito mga kapatid. Okay.
Albino, back to back.
Babae na box to box. Dalawang libo pare.
Dalawang libo pares mga kapatid ha. Mature na to ha, panalang. Dito boss.
Yan, isang libo lang dyan pare.
Isang libo lang pares ha. So, uh, opaline na Alps one. Dito ganun din sa Lutino. Ang ganda nito mga kapatid, ang lalaki ng size. Red eye. Magkano isa? five hundred.
Hmm.
Okay. Dito na tayo sa kakatel boss.
Yan, dalawang libo lang dyan pare.
Ayaw humarap nung mga kakatel ni Boss Khalid. Ayan. Ito yung alaga ni ang mga binaut ni Boss pala mga kapatid ha. Lutino. Lutino sa white balls na kakatel boss. Magkano?
Dalawang libo pare.
Dalawang libo pares. Dito naman.
Ay, sa lagisa yan, one na lang pare.
one two. one two na lang daw pares mga kapatid ha. Ito yung mga pambiga ano, pangmalakasan ni Boss Khalid ng mga kakatel.
Yan.
Boss, magkano rito? Ang gaganda nito oh.
Yan mga heavy pied oh, saddleback. two thousand na lang pares yan.
two thousand na lang daw pares mga kapatid ha. Ang gaganda nito. Grabe.
Ito back to back heavy pied oh.
Ayun ha. Screenshot nyo na lang po mga kapatid. Nagkaganda nito. Ayun oh. Tawagan nyo si Boss Khalid. Saka to, napakaganda. Magkano boss ang isa? Pares?
two thousand pares.
two thousand na lang daw to mga kapatid. Ayun oh. Ang ganda nito. Saka to. Meron pa rito si Boss Khalid na isa. Ito.
Yan, Lutino Pearl. Yung mga naghahanap Lutino Pearl.
Lutino Pearl. Magkano rito boss?
two five.
two five. Ang ganda, ang ganda nito. Oh. Madalang mga kapatid.
Ay, sabihan mo ano, formula.
Maganda yung madalang yung mga ganitong variety mga kapatid ha.
Dilaw na dilaw yan.
Ayan ha. Sulit. Ito, ate pa na nga to. Dito boss, magkano parisan?
Bigay ko na lang ng one five pares yan.
one five parisan, ganda nito oh. Oh. Panalang na to mga kapatid ha. Pero ito mga kapatid, balikan nyo to. Ang ganda nito. Tawagan si Boss Khalid. Saka yun na dito.
Ito mga, no, mga normal color, one five yung pares.
one five pare sa mga normal color. Ayan ha. So, set nyo na lang po mga kapatid. Tapos to. Ito mga kapatid ha. Ito. Napakaganda nito mga kapatid oh. Kay Boss Khalid. Uy.
Ito babae yan.
Ang ganda nito. Ayan mga kapatid, basta tinututukan ko lagi ng camera.
Pares ng dalawa.
Napakaganda nito mga kapatid ha. Tawagan niyo si Boss Khalid ay no. Ganda nito. Lalo to oh.
Ito, dilaw na dilaw oh.
Ito, ito, basta mga tinutukan ko, maganda yan. Boss number, yun pa rin.
Number natin zero nine four five, four two three, nine zero nine zero.
Lagay ko na lang yung F B mo boss, salamat.
Salamat, good morning. Okay, salamat.